Muling magkakasa ng panibagong tigil pasada ang ilang transport group para ipanawagan na dinggin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kanilang hiling na i-extend pa ang deadline ng kanilang mga prangkisa. Alamin natin ang sitwasyon dyan sa may monumento mula kay Joshua Garcia. Joshua?
Yeah, Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Diana. Nandito nga tayo ngayon sa rotonda ng monumento kung saan nakatakda magsagawa ng malakihang protesta maya-maya lamang ang ilang transport group laban pa rin sa jeepney phase out. Nananawagan ng mga transport group ng mga jeep na dinggin ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kanilang hiling na ma-extend pa ang deadline ng kanilang mga prangkisa. Sa ilalim kasi ng Memorandum Circular twenty twenty-three dash zero five one, lahat ng provisional authority na inisyu sa mga operator at mga ruta na hindi consolidated ang transport service entities ay marerevoka sa January one, twenty twenty-four, kung saan nasa mahigit animnapu libo na public utility vehicles ang ma-phase out kasabay ng mga ng kasabay nga ng official order ng L T F R B, natatanggalan ng prangkisa ang mga units na hindi sumunod sa consolidation requirement. Uh, Dayan, samantala inaasahan naman na tatagal ng dalawang linggo o hanggang December twenty-nine ang kilos protesta na ito ayon sa ilang pahayag ng transport group. At sa ngayon, sa mga oras na ito, normal pa naman ang sitwasyon, sitwasyon dito sa rotonda ng monumento at uh, may mga nakaposte na rin dito ng mga tauhan ng P N P. At uh, ayon naman sa mga nakausap natin dito mula sa M M D A at ilang traffic enforcers ng Caloocan City, may mga naka-standby na ng mga shuttle truck at mga mobile o mobile para mag-alok ng libreng sakay sa mga pasahero maapektuhan nitong tigil pasada. At yan muna ang mga pinakahuling balita. Balik sa I D S.
Maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.